Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng R W G F Philippines. Good afternoon. Andito po tayo ngayon sa Malasiqui, Pangasinan, uh, sa Big Bears Three Brothers Game Farm. Yan, kay Sir Arcangel. At sino ba yung kasama ni Sir Arcangel dito?
Nelson. Nelson.
Si Sir, yung kausap niya, yung kausap ko kanina. Kapatid niya ba yun?
Hmm, kapatid.
Sir Nelson. Shout out kay Sir Nelson at kay Sir Arcangel ng U S A. Ayan, nakuha po nila sa atin yung anak ng three times winner natin na Gull. Ayan. Customer po natin sila sa mga pens and cages. Tapos sa T P rin po. Nakakuha ba kayo ng rubber tie cord? Nakakuha kayo ng rubber tie cord?
Oh, nung una daw.
Uh, tapos, uh, imported rubber tie cord. Ayan. So, dineliver natin yung Gull sa kanila. Ayan. Ayan. Ayan.
Shoutout kay boss po.
Sinong boss mo?
Boss Nelson po.
Boss Nelson?
Opo.
Ah, okay. Eh, sino pa? Mga kasama mo?
Shoutout pala kay Glenn. Glenn Latosa po.
Tapos si Christian.
Kay Christian po.
Ayan, si Christian yung taga-receive dito ng order ni Sir Arcangel kung may dinideliver ako. Ayan, so ingatan ninyo yan, ah. So, ayan, iwan ko na siya dito. Ayan, thank you.